Ang laman, Manoy. Solve. Thanks.
Yun na nga guys, good morning. Dahil nandito na naman ako sa Pasay guys, alam nyo na ang gagawin ko. Natural low budget tayo guys, 120 lang yung pera natin guys. Pupunta tayo dito sa kay Diwata Pares Overload. Talagang fanatic talaga kay Diwata guys. Tingnan na naman natin, tikman na naman natin yung kanyang Siken Joy naman ang titikman natin guys. Tignan natin yung improvement na kanyang parisan guys. O meron na si Diwata dito ano guys, yung kanyang tirahan, totoo nga guys oh. Yung tirahan niya ang ganda na oh. Diba guys, improvement niyan guys kaysa noon walang bahay diyan. Ayun guys, tignan natin yung mga kanyang mga na-improve na mga tent o kaya payong. Ayun guys, ang laki ng payong oh. Ayun oh. Iba't iba ang kulay guys. Parang rainbow. Ayun. Magaganda na rin yung kanyang mga tent guys na ilalagay. Tapos meron na rin siya mga bubong guys. Ayan, yung kaibahan ngayon guys. Maganda ng pwesto ni Diwata. Tapos ngayon guys, ngayon nagdagan na niya dito mga lamisa, pwede na umupo. Bibigyan ka na ng upuan guys. Tama-tama guys kasi kunti lang ang mga tao dito ngayon guys. Siguro mamayang hapon guys. Ayan guys, tingnan nyo tong payong na pinakamalaki guys. Oh, parang parachute guys, oh, di ba? Kapag pumunta kayo dito sa Pasay guys, ito kay Diwata Pares Overload, diyan ang makikita nyo guys. Ayan, update lang to guys sa parisan ni Diwata. Talagang sumikat na talaga si Diwata. Tsaka na-improve ng kanyang parisan guys. Dito tayo pipila guys kay Manang. Ngayon guys, ang kukunin natin ay kanyang Siken Joy, 120 pesos lang ang kanyang Siken Joy. Ayan guys. Tapos, meron na siyang only sabaw, only rice, at soft drinks. Ayan guys, ayan o. Kita nyo naman guys, oh, ang laki ng Siken Joy. Sold na naman si Manoy. Agoy noy. Grabe ba noy? Oy. Ayan.
Dito na guys, meron na tayong isang siken Joy, oh, kalamansi. Ilan ni kalamansi yung sabaw guys. Meron tayong siken Joy, only rice, only sabaw, at meron na tayong 7 Up. Guys, lagyan natin ng kalamansi guys. Mabuksan guys kasi walang ano. Lagyan natin ng
Vlogger ka, kuya?
Ha?
Vlogger ka po? Ano pangalan niyo sa Facebook?
Welmar Saycon Vlog. Ayan, meron na tayo guys, sibuyas tsaka
Shoutout ako, kuya.
garlic, garlic.
Kuya, shoutout ako, kuya.
Sige. Ano pangalan mo?
Raven po.
Ah, Raven. Oh, ayan oh, naka Pares Overload si Raven oh. Ayan, Oh.
Sarap.
Mega love shout out kay Raven, ang galing oh. Kasabayan ko dito guys, vlogger din to guys.
Kuya, saan ka, kuya?
Oh, taga Quezon City pa ako. Laki ng chicken Joy oh. Grabe oh. Tikman natin guys.
Ano pangalan ng vlogger mo, sir?
Welmar Saycon lang. Welmar Saycon. Yan. Mga vlogger din to. Yun lang tikman yung pares ng Diwata.
Search mo yun. Ngayon lang kayo dito, kuya?
Lagi niya ako dito. Balik-balik niya ako.
Sige.
Yan, dalawa sila. Ano pangalan mo, sir? Ah, Edward. Oh, mega love shoutout kay Edward. Yan. Natural eh, tikman natin yung Chicken Joy ni Diwata. Sarap. Sabaw. Sarap ng sabaw guys, oh. Laki ng manok. Lugang 120. Grabe. Grabe, solve na solve.
Taman nga lang.
Solve tayo nito ngayon ah.
May makuha pa yan. Oo, palagay mo yun. Sabi ko yung bagay.
Ang laman, Manoy. Solve ka talaga sa 120 mo, guys. May soft drinks pa.
I don't know. Ay, may atabili, itang kabugot mo, ay, may nakbag. Itang unang tama, mga? Oo. Wala, sige man yung kinain. Kaya rin nila ko ang video.
Ba't siya pa nandun kayo eh?
Okay na. Yung Star City, ay ka naman pepalwal.
Palwal niya eh.
Eh, binigay ko. Binya ng, ay, ini tamban binya ng Ivana. Ivana.
Grabe ba, solve na solve na si Manoy. Ubos talaga. Simot, Manoy. Grabe. Uminom pa ng 7 Up si Manoy. Solve ang araw, halagang 120. Busog na busog. Pawis na pawis. Thank you for watching, guys. Abos.